Pasado alas 3 ng hapon itong Lunes, kaunti pa lang ang laman ng tiyan ng 5 taong gulang na batang ito. Tinapay na may palaman na peanut butter lang ang kinain ni Angelica na galing pa sa barangay. Hindi pa sigurado kung nakakain siya ulit dahil depende pa ito sa kita ng kanyang mga magulang.
Mahirap po, lalo na ngayon tag-ulan. Kasi di kami makapangalakal, di kami makapaggulay.
Kapag sinwerte, umaabot sa 200 piso ang kita nilang mag-asawa sa isang araw. Pero kung matumal o maulan, matutulog sila na walang laman ng tiyan.
Wala, titiis po. Lahat po kami wala. Alam po naman po na mahirap yun, na hindi mapakain yung mga bata. Kaya gumagawa kami ng paraan.
Kasamang anak ni Annalyn sa isa sa apat na batang edad 0 hanggang 5 na kulang sa nutrisyon. Ayon pa sa National Nutrition Council, mahigit 26% ng bata sa edad na ito ay bansot. Binabantayan din ng Council ang patuloy na pagtaas ng mga overweight at obese. Para matugunan ang mga isyung ito, inilunsad ng Council ang Philippine Plan of Action for Nutrition 2023 to 2028. Ang PPAN ay ang blueprint ng gobyerno para maresolba ang problema sa nutrisyon.
Isa sa major strategy ng PPAN, yung pag-improve ng consumption for healthier diet. Gusto natin dito sa PPAN na to, ma-improve yung ating food systems, mas maging affordable at accessible ang masustansyang pagkain, meaning we will have policies, regulation, legislation, no, na i-reduce yung availability ng mga pagkaing nakakasama sa kalusugan.
Naunang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na kasama ang nutrisyon sa pagpapalago ng ekonomiya. Iginiit din ng NNC ang kahalagahan ng wastong nutrisyon sa pagdevelop ng utak at katawan ng bata.
Ito ay critical na edad kasi kung nabansot sila sa unang 2 taon, irreversible na yon. Ibig sabihin din, yung utak nila nabansot din. Kaya naman, hindi tumatalino or mababang ating school performance ng mga bata pagpasok nila sa school.
Tututukan din ng PPAN ang nutrisyon ng mga senior citizen at buntis. Layon din ng Council na magkaroon ng feeding program para sa first 1,000 days ng mga bata. Suportado ni Health Secretary Ted Herbosa ang plano, lalo na't importante ang nutrisyon sa longevity ng populasyon. Tiwala siya na kayang matugunan ang problema sa isang taon.
Kaya natin yan kasi meron na tayong food stamp, meron na tayong daycare feeding, meron na tayong school age feeding, meron na rin tayong, and I saw other countries nga, yung kinukwento ko, yung Costa Rica, which is not rich, pero nakapagpaganda sila ng nutrition ng kanilang mga mamamayan.
Layo ng PPAN paigtingin ang mga umiiral na feeding at nutrition program ng DSWD, lokal na pamahalaan at pribadong sektor. Kapag maayos ang implementasyon, hindi na mahihirapan kumain ng masustansyang pagkain ang mga batang katulad ni Angelica.
Paige Javier, CNN Philippines.